So may panibagong laban na naman tayo guys. Ito yung ating butterfly na winner versus yung ating talaan na ano. Naalala nyo ba guys yung nakaraang video natin, yung natalo, no? Pero tinesting ko kasi, kinondisyon ko ulit ng panibago, so lumakas ulit siya. So bali match na match to kasi yung butterfly. Sobrang luma ng gagamba nito, no? Mahigit isang buwan na. So itong tala, malakas pa. So naisip ko ilaban ko siya dito pagmamatchin natin. So ayan, kahit talunan yung tala is ayun, malakas pa rin. Tignan natin kung lalaban pa talaga siya dun sa lumang gagamba na butterfly na may dugong Margus. May dugong Margus line. So ayan, first buckle, tingnan natin. Lalaban pa ba? Oops! So hindi kinaya, malakas talaga yung butterfly natin, no? Kahit matanda na siya. Tingnan nyo, oh, sa replay. Ayan, nakatalikod pa yan, no? So pinilit niya naman bumraso nung tala, kaso wala, hindi niya talaga kaya. Ayan, bibigay. So yun, naibuga. Tingnan natin kung naibuga lang talaga o talagang wala nang pag-asa tong tala natin na. Kung talagang duwag na. Tingnan natin kung lalaban pa. Oops. Wala, hindi na kaya. Talagang talo yung tala sa butterfly. So ayan. Try ulit natin. Ayan, talagang wala na. Wala nang pag-asa guys. Ayan, no. Hindi na talaga siya tumapang. Kahit sabihin natin matapang pa rin siya sa punching bag, pero wala na. So dahil pangit ng laban, <laughs> walang ka-thrill-thrill. So meron ako naisip na ilaban dun sa butterfly. So ito, itong derby natin na champion. So medyo matanda na rin to. Kaso ayan, subok na matapang talaga to guys. Nakailang panalo to eh. So ayan, okay pa naman siya, malakas pa. So match na match yung laban niyan. Nakita niyo naman, matapang pa yung butterfly, no? Pero ewan ko lang pag ito yung nakalaban niya. So ayan, tingnan natin kung sino yung mananalo. Match, ang ganda ng laban nito guys. Tingnan niyo mabuti. Ano kaya, nagkakapaan? Magbe-break. Oh, pss, grabe, ano yun? Traidor, kinagat sa likod. Tingnan nyo guys, kakagatin sa likod yan. Ayun. Sapul, shoot. Shoot sa banga. Hindi na pinakawalan guys. Kawawa yung butterfly natin.
Kawawa, oh. Oops, grabe. Di na pinakawalan. Parehas yan luma guys. Walang load yan parehas, no. Talagang likas na tapang lang ang dala nila. Natural na tapang lang. Ayan, no. Kita nyo naman. Grabe, bumalot. Ang bilis. Gutom na gutom, no. Yung derby natin. Wala na, food trip na. So, ayun, napakatapang ng ating derby. So, may naisip akong ilaban dito. So, sunod, no, abangan nyo guys. Lalaban ko dito yung masbate natin na super. Try natin. Or yung doon sa butterfly na nanalo nung nakaraan. Kaso, ibinibreed ko na siya eh. So, hindi ko na siya ilalaban. Doon na lang sa derby. Oh, so, yun lang guys. Thank you.